Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
O tandaan, tandaan na ito ay totoo, sapagkat ang Diyos ang nagsabi nito. At muli aking mga tao.
Ako ay may sasabihin pa sa inyo, sapagkat masdan ako ay may sasabihin sa inyo hinggil sa yaong darating. At ang sasabihin ko sa inyo ay ipinaalam sa akin ng isang anghel mula sa Diyos. At sinabi niya sa akin,
Gumising at pakinggan ang mga salitang aking sasabihin. Sapagkat masdan, ang panahon ay darating na at hindi na nalalayo, na ang Panginoong makapangyarihan ay bababa mula sa langit sa mga anak ng tao at mananahan sa isang katawang lupa at hahayo sa mga tao, gagawa ng mga himala tulad ng pagpapagaling ng may sakit, pagbuhay ng patay, pagpapalakad ng pilay, ang bulag upang makatanggap ng paningin at ang bingi upang makarinig. At masdan, siya ay magdaranas ng mga tukso at sakit ng katawan ng higit sa matitiis ng tao maliban sa kamatayan. Sapagkat ang dugo ay lumalabas sa bawat butas ng kanyang balat. Napakasidi ng kanyang magiging pagdurusa dahil sa kasamaan at karumal-dumal na gawain ng mga tao. At siya ay tatawaging Jesucristo, ang Anak ng Diyos, ang Ama ng langit at lupa, ang lumikha ng lahat ng bagay mula sa simula. At ang kanyang ina ay tatawaging Maria. Siya ay paparito sa kanyang kalahi, at ang kaligtasan ay mapasa mga anak ng tao, maging sa pananampalataya sa kanyang pangalan. At maging matapos ang lahat ng ito, at siya ay ituturing nilang isang tao, at sasabihin may sa diablo, at pahihirapan siya, at siya ay ipapako sa krus. Sino mang maniniwala na si Kristo ay paparito, sila rin ay makatatanggap ng kapatawaran ng kanilang kasalanan at magsasaya sa labis na kagalakan na parang siya ay pumaroon na sa kanila.
At walang ibang pangalang ibinigay o anumang daan o paraan kung saan ang kaligtasan ay mapapasa mga anak ng tao. Tanging kay at sa pamamagitan lamang ng pangalan ni Kristo, ang Panginoong makapangyarihan. Sapagkat ang likas na tao ay kaaway ng Diyos, at naging gayon mula sa pagkahulog ni Adan at magiging gayon magpakailanman. Maliban kung bibigyan daan niya ang panghihikayat ng banal na Espiritu at hubarin ang likas na tao, at maging banal sa pagbabayad sala ni Kristo, at maging tulad ng isang bata, masunurin, maamo, mapagpakumbaba, mapagtiis, puno ng pag-ibig, handang pasakop sa lahat ng nakita ng Panginoon na angkop na ipabata sa Kanya. Maging tulad ng batang napasasakop sa kanyang ama. At ngayon, nasabi ko na ang mga salitang iniutos sa akin ng Panginoong Diyos. At ang mga yaon ay magsisilbing patotoo laban sa mga taong ito. Sa araw ng paghuhukom, sa makatuwid sila ay hahatulan, bawat tao, alinsunod sa kanyang mga gawa, maging ang mga yaon ay mabuti o masama. At gayon ang iniutos sa akin ng Panginoon. Amen.
Hinihiling namin ang kapatawaran ng aming mga kasalanan.
Kami ay naniniwala kay Jesucristo, ang Anak ng Diyos.
Patawarin sa aming kasalanan at tanggapin ang aming handog.
At gamitin ang nagbabayad sa alang dugo ni Kristo
Nais namin pumasok sa inyong tipan.
upang kami ay makatanggap ng kapatawaran sa aming mga kasalanan.